Guys, ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Yan. Guys, may kinalikot pala ako rito. Oh. Dual inverter na split type. Kadadala lang ni tropa ngayon to. Nabasa pa nga to. <clears throat> Ang issue nito, Ch05 error. Yan. Hindi ko na napakita guys yung ano yung pinalitan ko. Pero ituro ko na lang. Ito ang naging problema niya, oh. Diode, isang piraso lang. Namamatay kasi yung cellphone ko, kaya di ko na-record ko na kanina to, na video ko na. Kaso namamatay yung aking cellphone. At ayun na naman, hindi naka-record ng maayos. Yan, ang dito lang pinalitan ko guys, oh. Ito ang problema, yung outdoor board. Wala siyang power. Ito shorted niya, oh, ito, oh. Itong diode na to. Pag walang power guys, i-check nyo kaagad itong diode na to, ito. Itong diode na to. Tapos yung diode dito, oh. Itong diode na to, yan, yung itim na yan, yan. I-check nyo yan. Pag hindi shorted yon, ito, yan. Maka ano yan sila, iisa lang yan sila guys. Pag mga ganitong forma na board, Ch05, walang power to. Yan ang problema niyan. Yan. Ito, yan, pakita ko sa inyo na shorted to. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo. Testerin ko yan. Na yan lang yung pinalitan ko. Ito. Tingnan nyo ha, nakabuzzer tayo. Oh. Tingnan nyo guys. Eh. Ito guys, oh. Oh, ayan oh. Ay. Ayan guys. Oh. Shorted. Yan lang yung pinalitan ko. Dito yan nakakabit, oh. Itong diode na to. 15 volts. Kaya wala tayong power. Nag-shorted yung ano na yan. Yan, testingin ko na yan. Testingin ko to. Medyo maiksi lang yung video natin kasi ayan oh, may power na siya oh. Ayan oh. Dapat kumukurap yan guys. Ayan ang normal na ano. Dapat kumukurap-kurap yan. Yan, kumukurap na oh. Pansinin yung ilaw. Oh, ayan oh. Yan ang normal na operation yan. Pag hindi kumurap yan guys, pag nag-standby yan, ibig sabihin may problema yung inyong communication. Ito, buhayin ko muna to ha. Ito, teka lang ha.
Yan. Ayun, gumana kaagad yung compressor, oh. Oh. Oh, baliktad. Baliktad guys. Baliktad. Teka lang. Baliktad yung compressor. Yan, teka lang ha. At iayos ko muna. Baliktad yung kanyang U at saka B. Tingnan ko nga rito. Teka lang ha, tingnan ko muna. Andito yung blue niya. Teka lang. Blue. O, W nga talaga ito. Ito yung W niya. Ang nagkabaliktad yung ano ito. Oo nga. Baliktad nga. Baliktad ba? Ito yung pula. Tama naman ah. Ba't nag-reverse siya? Ah, okay. Team blue. Team. Blue pala ang ano nito. Wait lang guys ha. Yung kanyang okay. U, ito na yun. U, B, W. Tama naman. Brown ang W. Brown W. B. Nag-reverse. Ano ko nga? O, B. Gitna. Pula. Nagloloko yata ako nito ah. Wait lang guys ha. Iulitin ko lang. Hindi ko alam bakit nag-reverse. Ito naman talaga ang B niya. Wait lang ha. Wait lang. Siguruhin ko muna to. Oh, tama talaga eh. Brown. Tama.
Pambihira. <clears throat> Ang W pala nito is blue. Blue pala, blue, blue, blue. Ito, ito. Tama to. Tapos, yan. Ayan. Check ulit. Yun, may power na tayo. Tingnan natin to. Tanggalin ulit natin. Yun. Ayan guys. Yun, gumana na yung compressor. Ayun oh. Ayun. Gumana na oh. Patay-patay kasi yung video kanina eh. Kaya di ko na-record eh. Kaya medyo hindi maganda pagka-record guys. Pero ito lang ano guys, tinuro ko naman yung saan banda yung nasira. Ito yung pinalitan ko. Diode. Ayan, okay na siya oh. Gumagana na oh. Ayos. Salamat sa Diyos. Ano, may idea yung ating mga tropa dyan. Pag walang power yan, siyempre basic muna tayo sa fuse, sa primary natin at secondary, at sa mga diode. Importante sa mga diode, mag-check tayo. Pag shorted ang IPE mo, ganyan din nangyayari guys. Wala din tayong minsan power kasi nga nadadamay yung ating system. Yan. Pero ito lang talaga pinalitan ko niyan. Itong diode na to. Tinuro ko na guys kung saan siya nakakabit. Yon. Okay guys. At sunod na lang maka ano, video ko ulit. Mag-record ulit ako ng ano yung maayos. Salamat sa Diyos at ingat tayong lahat at maulan pa naman sa ayun. Okay. Salamat sa Diyos.